Nag-increase from six percent to thirteen percent ang may tinatawag nating first generation college students. Ito po mga college students na papasok ngayon sa U P na galing sa isang pamilya na nasa apat na henerasyon, wala pang ni isa nakaapak sa college.
Mm-hmm.
Hinahanap natin sila, Cesar. Tapos, kinukuha natin at binibigyan natin ng suporta. Hindi lang scholarship.
Mm-hmm.
Siyempre, galing yan sa mga high school na hindi masyadong ano, no, high standard.
Mm-hmm.
Pero pumasa kasi matatalino eh. No? At natutulungan natin sa mga free review classes natin.
Mm-hmm.
Nagbibigay pa tayo ng bridging program. Ibig sabihin, oy, mahina siya sa English. Habang nag-aaral yan, papasok, may, may tulong, mahina sa math.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tinutulungan natin. Most of them, sa experience namin, Cesar, sa two years level na sila ng mga anak mayaman, mga elite schools, no, level.
Mm-hmm.
So, hindi po totoong bilyonaryo, no? Pero wala naman.
Sa, saan nanggagaling ito? Sapagkat halimbawa, oh, medyo umuusok ngayon ang uh, komento sa atin. Halimbawa, si Ed uh, Anyas, totoo po yan. Mayayaman na po sa U P. <laughs> Sabi dito.
Yeah. Oh, di yun, common yan.
Oh, totoo po yan. Dito po sa Iloilo.
Ah.
Ah, well, live po tayo.
<laughs>
Ah, hindi lang sa D Z R H Iloilo, D Z R H Tacloban, D Z R H Bacolod, D Z R H Cebu.
Oh.
Sabi dito. Ah, totoo po yan. Dito sa U P Iloilo, mayayaman ang mga estudyante, hindi na... <laughs>
Ay, hindi, merong, merong mayaman. Depende on definition mo, no?
Siguro dahil uh, nakikita yung kotse.
Pero, yes, yes, oo.
<laughs>
Totoo yan, totoo yan. Minsan makikita mo, papasok yung iba sa dati namin, mas maganda pa sa kotse namin, <laughs> mga teacher. Oo. Pero ganito, no? Ah, gusto ko nga pa sanang batiin si Chancellor Clem Camposano ng U P Visayas, no? Ah, nandyan siya sa U P Iloilo ngayon. At saka si, ano, si, ng U P Cebu, si Chancellor uh, Leo Malagar, no? Uh, alam mo, kakabukas lang natin ng kanyang first Master of Engineering in Artificial Intelligence. Uh, good luck, uh, Chancellor Malagar, sa iyong very dynamic leadership at your ambitions for the people of Cebu and uh, mm-hmm. your region. Anyway, to,
Alright. Okay, so uh, data shows uh, hindi totoo, no?
hindi totoo, hindi totoo.
Uh, so, uh, <laughs> kahit eto, gano'n na.
Pero merong ganong, <laughs> ano, ah, mayaman na, mayaman na, no? <laughs> Ang mga komunista, <laughs> hindi totoo.
La, la, uh, oh, yung, yung isa nga, si uh, Verto Bert, ay uh, hindi naniniwala na twenty-one percent daw. Uh, those families below two hundred K. Pag sinabi natin two hundred K monthly, taon.
Ah, uh, ano, two, uh, taon yun, taon yun.
Income. Taon.
Oo, oo.
Uh, talagang mahirap.
Mahirap.
Alright.
Meron nga sa kanila, walang proof of income, wala talagang mapakita eh.
Okay.
Alam mo, meron din kami mga estudyante sa mga School of Health Sciences natin na very remote barangay, ang mga, ang mga sahig nila sa bahay, lupa.
Mm-hmm. Alright. Sige. Move on. Uh, doon na ako sa, well, um, naipakita mo na, uh, Attorney Gigil, kung ano ang silbi uh, uh, sa ilang mukha uh, ng, uh, uh, um, ng paggugobyerno.
Mm. Mm. Mm.
Halimbawa, uh, hazards, uh, COVID, uh, P J H, uh, um, panahon ng pagbaha, at nakita natin kung ano ang plano niyo sa O F Ws, capacity building, uh, Open University.
Mm.
Um, Sa panahong ito, sa in the next four years, no? Mula noon, ngayon, hanggang in the next four years ay hanggang twenty twenty-nine. Uh, saan mo dadalhin ang University of the Philippines?
Yeah, okay.
Saan, saan, saan ka nakakonsentrate ngayon?
Okay. Nakafocus ako sa pag uh, na magiging research and graduate school siya. No? Mm-hmm. Doon natin natututok yung U P. Kasi alam mo, Cesar, nang, nang uh, in-establish ang U P nineteen oh eight, there were seven million pa lang ang populasyon ng Pilipinas. Mm. Na fifteen pa lang ang mga state universities and colleges ng panahon na yon. Ngayon, one hundred twenty million people na ang Pilipinas. From seven million ha. At from fifteen state universities and colleges, meron ng three hundred plus two thousand na colleges and universities or higher educational institution na privately owned. Mm.